Mga topless na babae naaresto dahil sa video nila na kumalat. Para salubungin ang bagong taon, itong mga 20-something na babae ay dumaan sa kalye ng Patong District sa Phuket na at wala silang pake sa mundo. Si Adrianna Martin na mula sa Amerika at ang kasagwat niya na si Camille Prymann na mula Austria ay nahuli sa kamera na nagsasasayaw na walang t-shirt at bra sa bintana ng SUV habang sila ay dumadaan sa Red Light District. Ang video nila ay na-upload sa Facebook noong nakaraang linggo. At syempre ang mga video na ganito ay mabilis na kumakalat at syempre di nagtagal nakita din ito ng mga otoridad. Ang dalawang malandi ay hinuli ng mga pulis na nahanap sila sa pamamagitan ng plate number ng sasakyan sa video. Ang mga babae nakasuhan ng indecent public exposure at namultahan ng 500 baht. Ang 500 baht ay mahigit kumulang 650 pesos lamang. Tama ba ito o mali? You be the judge.